Pag ano mo, relax ka muna. Pag nandyan ang kalaban, tsaka yung kamay mo ganun.
Bukas paluran kita o mamaya?
Tsaka mo,
Bukas na.
ganun lang yun. Kalaban mo, matatamaan ka. Steady mo lang. Dito ka lang. Oh, try mo ko suntukin. Try mo ko. Huwag mo habulin yung suntok. Huwag mo habulin yung saluin mo. Huwag, huwag. Kasi dito papunta sa mukha yan eh. Ito, yan. Pag suntok, yan, porma tayo, porma. Oh, diba? Kita mo? Tingnan mo, tingnan porma. Oh, tingnan mo. Kaya tatamaan ka, kaya nga, sabi ko, ganun oh. Suntok, porma, porma. Oh, titinan mo. Kaya sabi ko sa'yo, wag.
Nawala yung
Kaya nga sabi ko, wag mo alisin yan. Kaya nga sabi ko sa'yo, turo ito eh. Oh. Ito, oh, di ba?
Go.
Ito, huwag mo saluin.
pudpud din sa akin.
Huwag ka lang, ganito. Tingnan mo, tol. Porma. Ikaw ang susuntok sa akin, tingnan mo, tandaan mo palagi. Kahit anong suntok, tol, pag sabi ko sa'yo. Suntok, kahit anong suntok. Suntok. Diba? Hindi yan. Gamitan mo ng suntok na medyo maganda. Kita mo? Hindi yan, bro. Hindi na tama eh. Kaya nga ito, sanayin mo to. Kasi, yun nga yan, forma ko. Hulihin ko yung kamay mo. Susuntok ka. Suntok. Try ko, hulihin ko. Kita mo? Kailangan nandito to. Ganun yan. Pag dito yan, huwag mo habulin yun kasi bilis yan kamay. Mabilis yan. Hindi mo mahahabol yan. Ang depensa mo yung katawan mukha mo ito. Ito lang oh, suntok. Pa, pa. Kita mo? Pag nandito ito nakahilo to, oh. Master. Tung!
Oo. Bagsak ka.
Totoong laban din, sipa ka. Yung sinabi mo sipa.
Ano pala yan?
Oh. Sipa ka raw dito. Okay. Sige, sipa, lakasan mo. Dito, sipa ka. O, di ba? Masakit, no? Oo. Kaya ito ang sipa, oh. Yan, oh. Tanggalin ko to para hindi masakit. Depensa mo, ha. Patigasin mo yan. Tinawa ko sisipa sa'yo. Tigasin mo.
Oh, yung mga dito, mga legs, mga legs, mga legs.
Tingnan mo, master, oh. Sakit hindi.
Sakit yan.
Oo. Pitik lang yun.
Sakit, sakit yun.
Pitik lang yun, bro. Ganyan ang sipa. I-twist mo konti. Ganun, no? Kamay mo, ito kamay.
Ito dito. Ito, ito, buto.
Yan. Ha? Ikutan mo. Sipahin ko yan.
Ito, ito, buto.
Iti-twist mo siya na konti para hindi masakit.
Ito, buto, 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 buto.
Yung tama ang likod mo. Ganun konti. Yung tama ang likod mo yan.
Kahit mo ito, sipain mo ito.
Kita mo? Oh? Di ba?
Itong buto.
Yan, yan. Tapos may frontal pa yan.
Concentrate ka rin. Para di ano.
Frontal. Ito mo. Alam mo frontal na sipa? Ano? Ito. Oh, di ba?
Kaya <laughs> yung bagay yan.
Ya, subukan doon. Lapit ka. Paano salag? Depensa?
<coughs>
Yung depensa na sinabi ko, dandahanin natin para makuha mo. Ha? Huwag mo salubungin. Huwag mo, sabi ko kasi huwag mong ganunin kamay mo eh. Diyan lang. Diyan lang. Hayaan mo siya. Pag suntok na ito, bro, Either na dito, kung dito. Kung magpabor naman dito, dito. Pero ito steady yan. Steady. Yan, huwag mo anuhin yan. Pak! Paano mo ito anuhin? Yan, pag ganun mo, pwede mong ganunin. Pag ganun mo kunti, kung di mo mahuli kasi susunod ang kabila, ibalik mo to. Ipalit mo to sa kabila. Hindi, ipalit mo yan. Ipalit mo yan kasi gaganon yan eh. Tamaan ka dyan. Ganun yan. Tsaka pag sumuntok ka, ito, forma ako susuntok, forma. Ito oh. Suntok, forma. Pak! Ganun oh, hala, sorry bro, sorry. <laughs> Ganun. Huwag mong ano, lapit ka, lapit dito, dito. Pak, suntok mo ganun oh. Ayan na. Ganun oh, paklos ba?
Oh, ang paa yan, ang paa, step pa, step, ang paa.
Ganyan, yan. Yung paa mo, ito.
Ang paa yan, ang paa mo, step.
Ganun oh. Bend mo yan kasi, yan kasi builo yan eh.
Oh, legs, in legs mo, in legs, in
Diyan nakukuha yung lakas.
Pak!
legs. In legs mo.
Suntok, suntok. Pak! Pang! Pang! Pang!
Kasi pag ano, kapag yung ano mo, yung legs mo.
Nandito oh. Ganun yan bro. Suntok. Yan, suntok. Oh, huwag yan masuntok. Kailangan puro maka. Huwag kang sumuntok na dire-diretso na steady ka lang. Baka salubungin ka nung sinasabi ko yung front kick na gano'n, no?
Oo.
Talsi ka nun. Dito mo, gano'n yan.
Dibdibang ka dyan.
Kasi
Dibdibang ka dyan.
Yan ang practice.
ang brut.
Slow motion, huwag mo lang masyadong ano pa.
Sikmuraan ka dyan.
Yan, oh.
Sikmuraan ka dyan.
Ito, tingnan mo, dito lang ako.
<laughs> Sikmuraan.
Oh, di ba? Ganun lang yan.
Tama lang sa kanya kasi bata pa ikaw.
Ganun lang yan, bro.
Sikmuraan eh.
Pag suntok, either na dito yan, either dito, kung mapabor dito, dito mo. Kung mapabor dito, dito yan. Pero ito, alala yan siya. Alala yan. Ganda, no? Iba to, bro. Iba to. Itong martial art na to, bro. Kinuha ko to, bro, sa experience ko. Kasi ako, hilig ko sa ano eh. Sa totoong laban talaga. Kasi, gayahin mo yung ibang martial arts, mamatay ka dun, bro. Tamaan ka.
Oo, babalian ka ng buto, buto.
Kasi iba. Iba yung alam nila yung step mo, bro.
Kahit sa ano eh, kahit sa ano eh. Sa taekwondo,
Torne, iba nila, yung iba kasi alam nila kung ano-ano eh. Alam mo naman kasi kung ano suntok, kaya alam mo ganunin. Eh, paano kung di mo alam ang suntok?
taekwondo nga eh, hirap din yun. Nag-aral ko dyan eh.
Hindi mo alam kung saan kukuha. Kaya nga itong gamitin mo.
Sa mo sa kagaraw eh, sa mo kagaraw.
Na pag ganun mo, suntok, suntok, ya pa, ito oh. Kunting iwas lang. Pero tingnan mo, kunting iwas lang bro. Tingnan mo. Suntok ka, hindi, kunting iwas lang ako. Oh? Hindi ako, hindi, huwag ka mataranta.
Hindi, wala akong load.
Huwag mo lang sa doon lang kasi para di ka masaktan. Masakit kasi ako magsalag bro eh. Matigas kasi yung kamay ko. Hindi na ano. Pa, yan oh. Di ba sumusuhod ka?
Umuwi na.
Oh. Ito, ito lang oh.
Oo.
Hindi mo lang. Ha?
Dito ka lang.
Oo.
O, di ba? Hindi ka makatama. Oh, kaya ako naman. Paano mo gawin? Huwag ka mataranta, relax mo lang, kapit ka.
Tawagan mo si Dennis.
Huwag ka mataranta, bro. Relax lang, bro. Relax lang. Tapos, tigasan mo itong mga kamay mo.
Tawagan mo kung sana umuwi na.
Huwag ka muna tumigas na, no? Pag hindi pa maka...
Pala ito mamaya.
Pak!
Ah, mga anong oras na yan?
Di yan ito. Huwag mong galawin yan. Yan lang muna yan.
Kuya.
Pang!
Ah,
Ay, di ba? Yan ang i-practice mo. Fight! <laughs> Yan ang i-practice mo. Yan. Siyempre, iba boxer ganun eh.
Sabi pa namin
Pang! Hindi, huwag dun. Huwag sa baba. Dito ka lang. Huwag mong saklawin. Hayaan mo lang dyan nga. Parating sa'yo. Yan, yan.
nag-iisa ka lang dyan?
Huwag
Tulog si Darren. Tulog kasi break time eh.
mong saklawin nga. Tira mo ako. Nag-aantay lang ako.
Ah.
Bakit? Ito magkalaban.
Sino kasama mo dyan?
Dandahan ko lang, ha?
Ha?
Yan.
Enjoy.
Sa ganun ba?
Ah. Ah.
Yan. Hay. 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 Ganun lang. Para bang ganun mo lang, oh. Para bang pagsuntok ko.
Sige, katawagan ko si
Pero, labot lang. Pagsuntok ko, buka mo yan.
Oo.
Parang ginaganon mo yung kamay ko ba? Huwag mo saklawin. Ganun lang.
40, dalawa lang naman sila. May pera naman si Darwin.
Yan, paano yan? Para bang ganun, no?
Isang manok lang yun.
Suntok ka, suntok. Parang ganun, no? Parang ganun mo lang ba? Huwag mo hawakan.
Oo, aso ko. Alam ko kung aso ko.
Huwag mo abutin yung kamay.
Pero tanong mo na rin pag tinawagan mo si Dennis.
Yan mo lang. Yan, ganyan lang. Dito lang yan, oh. Para bang ganun lang ba?
Kung ando na sa bahay.
Oh, yan. Oh, para ma-final, pak, suntok.
Ah, sige, bye-bye. Ah.
Pak. Huwag mo, maano, masumpo yung kamay yan, di ba?
Ah, tawagan mo.
Maganda. Ganun yan. Suntok. Pak, ganyan yan. Pak. Pak, pag ganun, masyadong kiway. Kiway yung amo eh. Huwag mong salpagin. Sinasabi ko nga sa'yo, para bang igano, no? Alam mo yung gawin mo siyang harang? Harang ba suntok ka? Isa pa suntok. Harang ba? Ganun lang ba? Pak, tapos, para makakahuli ka. Yan, harang lang, harang. Pak, yan, harang lang. Pak! O, tinan mo. Pak, dito lapit.
Ilawit mo.
Kunti lang wave, bro. Kunti ano lang, huwag mo.
Konting pihit lang.
Eh, pag ano mo, lumampas, di, sapul ka.
Lumagpas lang sa mukha mong konti.
O, pak! Yan. Pak! Lapit, lapit. Itaas mo konti yan, bro. Yan.